Hi, good morning. <clears throat> Good morning once again. It's a wonderful day today. So, nandito tayo uli, no? Dating gawi at maaga pa, pupunta tayo dito sa farm at unang-una, check attendance ng ating mga alaga. Ayan, oh, kumukibabaw, no. Check attendance ng ating mga alaga at bibigay tayo ng kanilang pagkain umaga. Pagkatapos natin gawin na magbigay ng pagkain, so yung routine na ginagawa natin araw-araw. So ganun po, no? So kagaya nito, no? So natapos na rin yung tatlong kwarto ng ating ano, chicken coop, no? So gagawa pa tayo ng sa itaas nito. Kaya tinibayan natin sa ibaba para matibay siya. Kasi yung ibabaw na itaas nito na gagawin natin ay ipapatong na lang dito, no? Ganon rin ang laki, no? 2 by 2 at saka ang wala lang dito ay ang kanyang paa, no? So para tatlo, tatlo pa lang yung nailagay natin dito sa ating shelter, no? At yung rooster natin ay siyam. So ibig sabihin, tatlong ganito ang kailangan natin gawin para makumpleto yung ating mga rooster. So ipapakita ko sa inyo yung ating ano, check attendance natin, yung ating mga breeder, no? Kasi sa magdamag, naglagay rin ako ng ano, bago ako umuwi, no? Bago ako umuwi sa bahay, kinukuhanan ko sila ng pagkain. Alam naman ninyo, minsan nagugutom sila sa gabi. So naglalagay ako ng ano, ito, kamuting kahoy ito. Sinabit ko lang dito para may makain itong ating mga chikiting, no? Ayan. So ito naman, maya-maya nandito na yung mga ating mga pato. So kagaya nito, nakulong yung tatlo na ito. So, wala na yung ano, no? Ano na, wala na yung mga magugulo. Nandiyan lang sa itaas. Kahit papano, nakulangan yung kanilang panggugulo. So ito yung ating mga breeder, no? O kumpleto naman sila, ayan. At ayan, papasok yung ating kambing. <laughs> Kumpleto yung Dekalb Brown natin dito. Yung BPR naman. So nandiyan at nakatago na yung isa dahil nagtatago yun pag nangingitlog, no? So kukunti na lang yung kanilang pagkain dyan. Dito naman, ito yung kailangan natin na may ano, kagaya nito, kinulong ko rin to dahil pinagtutulong-tulungan nila, no? Bawat ibang kulay, pinagtutulong-tulungan nila dahil siyempre kakaiba sa kanila, no? So, ito naman yung ating mga ano, breeder na Rhode Island. Meron pang tinutuka yung isa dito. So, meron pa naman pagkain.
So, yan po yung ating Rhode Island, no? Okay naman sila. So, alhamdulillah. Yan. Ito naman yung Black Australorp natin, no? Pero nakakakuha na tayo ng paisa-isa o dalawa itlog dito sa ating Black Australorp, no? So okay na rin kahit papaano, bibigay rin sa atin ng pakonti-konti, no? Nangungulit na itong aking kambing, no? So ito yung bagong mga kasama natin dito, itong aking mga Muscovy duck. So kumpleto pa, 12 pieces, no? So isang linggo pa lang malalaki na, no? Malalaki na nila. So yan po yung routine ng ating trabaho araw-araw, no? Araw-araw na ginawa ng ating Diyos, no? <laughs> Sa ating ginagawa araw-araw. Dito tayo, mamaya-maya mangunguha ako ng dahon ng ano dito, no, langka diyan sa likod para ipakain natin sa mga makukulit ko. Ito, oh, yan, oh. <laughs> So nagkakamot siya, yan. So, nakabukas pa yung ilaw natin. Hindi ko, talagang sadyang hindi ko pinapatay muna yung ilaw, no? Dahil ayon sa mga research natin, so kailangan nilang ilaw, pero kagaya niya nasa labas, so alisin natin yan, no? Yan lang yung ating ginagawa tuwing umaga. Pupunta tayo dito sa farm at i-check attendance natin at magbibigay tayo ng pagkain. So kailangan na kailangan na natin yung maraming mapoproduce na manok, no? Pero hindi maganda yung pag ano natin, no, pag-incubate natin, dahil yung isang tray na unang batch na ipinasok ko ay anong tawag niyan, lima lang yung na-hatch, no? So sa limang na-hatch na yon, inilagay ko sa brooding at yung napisa na mga sisiw ng native, pinaghalo ko. So hindi nakasurvive yung akin, no? Patay na yung dalawa. So tatatlo na lang yung nabuhay. Sa dalawang tray na yun na sinubok pa natin, no? Ay titingnan natin kung yun ay magsasukses, no? Bago tayo magpo-produce ng ano, kailangan na talaga natin na gawin yung ating incubator, no? Ngayon natapos na yung unang batch ng chicken coop natin. So Gagawin ko na naman yung incubator, no? Yung part 2 ng ating paggagawa ng incubator. So sana nga, no, ay matapos na natin yon para may sarili na tayong incubator. So dito naman nangingitlog yung aking mga Muscovy duck, no? At ito na, no, nangingitlog na yung mga Muscovy duck dito. Dati-dati diyan sila nangingitlog. So kinakalat ng ano, no, kinakalat nito mga manok. So kinain ko na lang, no? <laughs> Kinain ko na lang. Ilan rin yun, no? Anim yung itlog na yun. So kakalat diyan. So malabo na naman mapipisa dahil siyempre pinagdidiskitahan itong mga manok. So hanggat hindi pa maayos itong ating mga kulungan, no, ay talagang ganun yung sitwasyon ng ating pag-aalaga. So ito, susubukan ko mamaya, ano, kung makabili ako ng yero, kung mabigyan ako ng sister ko ng pambili ng yero dito. So bububungan ko na ito dahil habang wala pang bubong to ay hindi ako makakapagtambak dito. Kasi pag tinambakan mo ng panambak dito na wala pang bubong, so pag sa araw-araw, no, tuwing hapon na umuulan dito ay maaanod siya diyan. So kailangan mo na may ano muna ito, no, magkakaroon muna ng bubong, no. So dito naman silipin natin yung aking pananim na dahil meron na akong nakita dito na parang hindi maganda, no. So ito na, no, okay na yung ating ano, yan yung Madre de Agua natin. So doon sa mababa yung dingding, so napasukan na, no. May nakita na tayo doon na napasukan ito. Medyo okay naman ang pagkabuhay nito. Dito naman, so oh, mabubuhay rin siguro ito, no. Ayan, oh. Bubuhay rin siguro yan. Maliliit pa. So dito, siyam na lang to nabubuhay na ito. Ito. Oh, okay na rin to, marami na rin dahon. Dito naman tayo. So ito, malalaki na yung dahon niya, no. Ayan. Laki na yung dahon ng ating Madre de Agua. So makakatulong na rin to sa pagpaparami natin. Okay na rin tong ano na ito. Update natin to. No, dahil matagal-tagal ko na rin din na-update. Ito, parang natanggal yung dahon nitong kabila. Ito yung sinasabi ko, no, na mababa yung ano niya. So siguro napasukan to dahil oh, ito. Oh, ito yung problema, no, pag ganitong kapasok yung mga kambing. So subukan natin itusok dito ito, baka mabuhay rin.
Na nga mabuhay, no? Yan. So naitusok natin dyan. Mabubuhay yan. So ito lang lahat, no, yung may posibilidad na mabubuhay yung lahat niyan. Dahil mga malalaki na rin yung mga dahon. Pero hindi pa rin tayo nakakasiguro. Kagaya niya, no, napasukan na siguro yan. Kaya napingas yung kanyang sanga, no? So yung ano na ito, langka na ito, no, nauubos ko na yung dahon niya. Kabibigay ko sa aking kambing dahil siyempre hindi tayo makakapagpapastol dahil sa araw-araw na umuulan, no? O kawawa pag ganitong sitwasyon ating mga alaga, no? Ayan, hirapan. So update ko na lahat-lahat, no? Ganito yung sitwasyon na nangyayari sa aking pananim na papaya. Naabot nung Muscovy duck yung dahon, no? Ito lang ang hindi niya naabot dahil medyo malaki na. Pero yung mga maliliit na naabot nila, no, ay ayan, ewan ko lang kung anong mangyayari dito dahil tingnan ninyo nangyayari. Naubos nila yung dahon, no? Yan, yung mga malalaki, yun, nakasurvive yung mga malalaki na. Pero yung naaabot ng mga Muscovy duck, ayan, oh, ubos, oh, yan. Ubos ang dahon. Yan, ubos, oh, yan, walang dahon. Yan. Pero sana nga mabubuhay pa ito, no? Wala silang ano, wala tayong bakod diyan. Hindi tayo ano, marami tayong ginagawa, no? Yan. So yan po sa mga baguhan lang at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, no? Kung napadaan ka lang o baguhan ka, so huwag po kalimutan mag-subscribe. Hits na rin yung notification bell para lagi po kayong ma-update sa ating mga ina-upload, no, patungkol sa ating pagbe-ventures ng farm. So yan po, at shout out na rin sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, no? At mga kababayan po natin dito sa Mindanao, no? So mag-ingat po tayo dahil sinasalanta po kami dito sa Mindanao ng tuloy-tuloy na pag-uulan at yung mga kababayan natin bandang dito sa ano, Maguindanao Province ay sinasalanta po ng pagbaha, no? Naway ligtas po tayong lahat. Shout out po sa ating mga kababayan, no, na nasa ano, ibang bansa, mga kababayan po natin mga immigrants, kababayan po natin mga OFW. So naway ligtas po tayong lahat. Magandang umaga po. Maraming salamat. Happy farming.